Bawal ba magpatattoo ang diabetic? Actually, hindi po bawal. Pwede po magpatattoo ang mga taong diabetic. Gawin nyo lang itong apat na consideration before, during, and after tattoo. Hindi po ako medical expert, but I've done research about sa pagpapatattoo ng mga diabetic. Na ito yung article as my reference ng website. First of all, siyempre consult your doctor. Kung may specialista kayo or hingin nyo yung advice nila kung ano yung da or papayagan ba nila kayo o kailangan nyo ba ng clearance. Sila kasi nakakaalam ng present and actual medical condition nyo based sa mga lab tests, lab results nyo, or etc. Second, your blood sugar range must be normal sa araw na papatattoo kayo. So, extra tip ko, kailangan may baon kayong snack during tattoo. Third, yung tattoo placement, yung pwesto kung saan nyo ilalagay yung tattoo. Iwasan yung mga area kung saan kayo nag inject ng insulin. Kagaya sa arm, sa tiyan, sa thigh. Avoid natin yung mga area. Also, i-avoid natin yung mga area na may poor blood circulation. Kagaya ng feet, ankle, tsaka dun sa shin, yung sa harapan ng leg. And yung pang-apat, after natin magpatattoo, syempre, make sure na normal pa rin yung blood sugar level nyo para mas madali yung healing process. Follow us for more tattoo tips.